Hello guys! This is Ariel and welcome to my vlog. For today's video ay gusto ko lang i-remind kayong lahat, especially sa mga baguhan pa na nag-content creator na nag-a-upload sa Reels, sa inyong mga long video, sa live. Dahil gusto ko lang sabihin sa inyo yung na-experience ko recently lang. Nagkaroon tayo ng issue no, na demonetize tayo sa ating Facebook dahil sa napakasimpleng upload lang natin. Pero alam niyo yung upload na yon, hindi natin alam na dahil doon ay magkakaroon tayo ng violation at hindi tayo nagkaroon tayo ng restriction for 7 days. But thank you pala dahil finally ay okay na din siya after 7 days ay nawala na yung restriction at bumalik na yung ating monetization. Pero ano ba talaga yung main reason bakit nagkakaroon tayo ng violation na hindi naman natin inaakala? So ito ay bibigyan ko lang kayo ng example para maging awareness sa inyong lahat. At the same time ay maiwasan nyo rin. Nag-post lang po ako, nag-upload lang po ako ng picture o photo ng mga kasama ng mga friends ko, yung mga tropa dito na medyo na nakahubad yung mga lalaki, na medyo kita yung kanilang nipple. Pero hindi ko akalain na kapag ka nag-post ka pala ng ganun ay meron din siyang restriction. At ang binigay sa akin ni Meta ay 7 days violation. Kasi normally naman, di ba tayo nagpo-post naman tayo pag lalaki, lalo-lalo na pag naliligo, nagbe-beach, nang nakahubad ay okay lang naman yung wala naman tayong nare-receive na restriction. However, nagulat na lang ako nung pinost ko yung photo na yon, nagkaroon ako ng restriction. So, hindi nawala yung monetization ko sa ads on Reels, sa stream ads, pati sa stars. Buti na lamang talaga is only for 7 days lang siya. Akala ko nga hindi na siya maibabalik. Pero I'm so thankful at gusto ko lang maging aware kayo para maiwasan nyo, lalo na kapag monetize na kayo na sobrang higpit na talaga ni Lolo Meta pagdating sa mga ina-upload natin. Especially kapag ka sa mga photo, ang nakalagay sa kanya is parang ano daw siya, malasway mga picture na pinopost natin, which is normal na picture lang naman na naliligo or kaya nakahubad yung mga lalaki, which is hindi naman siya nakalagay sa guidelines. Ang nakalagay lang naman sa ating guidelines is kapag ka sa mga babae, bawal yung may mga nipple-nipple na nalabas. Pero nagulat talaga ako. At yun na nga, moving forward ay iniiwasan ko na mag-post ng mga may nakahubad na larawan. Kahit lalaki man yan, kahit nakahubad pang taas lang, ay iwasan natin para hindi tayo magkaroon ng violation. So ayun guys, gusto ko lang din paalahanan kayong lahat na mag-iingat tayo sa mga pinopost natin, lalo na kapag monetize tayo. Kapag hindi tayo monetize, parang hindi pa sila ganun kahigpit kasi hindi pa naman nag-earning yung mga pinopost natin.
However, dahil nga pati photo ngayon, pwede na rin sendan ng stars, kaya sila ay naghihigpit na rin, di ba? So ayun, sana ay meron kayong natutunan na kahit papaano ay maiiwasan nyo yung mga bagay na hindi natin dapat i-post, i-upload kay Meta dahil sobrang higpit na nila at ingatan natin ang ating monetization dahil talagang pinaghirapan natin ng bongga yan. So yun lang po. Thank you so much sa inyong lahat. At please follow, comment, and share sa ating video. And thank you so much for watching in our vlog. Hanggang sa muling vlog. Thank you so much. Bye guys!